So yung what's up? Magandang hapon mga welderan at maghapong umulan. At ngayon meron tayong naisip ano. Pagaganahin natin tong motor ni Boss Pablo. Gagamitin na natin yun kasi hindi naman niya kinukuha at hindi rin natapos, no. Hindi pa natatapos kasi may mga kulang pa po tayong gagawin dito pero umaandar na siya. Iyan, oh. Tingnan nyo naman. Pogi na. Pumangit na ulit. Kasi naalikabukan. Papatakboy natin. Gagamitin muna natin habang umuulan, no? Kasi kaysa kumpara hindi nagagamit, eh gamitin na lang natin. Tapos papakuha na lang natin sa kanya kung ano maging desisyon niya. Ay, tanungin na lang natin siya.
Ay, bibis ako.
Ay, ano? Papagas lang ako dito, ha? Magkano ka ba?
Nililigo.
Niligo. Di mo na.
Ako na nagbibihis, papa ko.
Di mo na kayo sa labas kaya may tao pa dyan, ha? Papagasan ko lang, are. Titingnan ko nga tatambay sa gasolinahan. Yan. Pagasan natin. Kahit konti. Subukan natin kung gagana. Kung makakaabot sa gasolinahan. Yan. Alright. Ha? Oo. Papagasan ko.
Oo, tatama, tatama.
Ha?
Buwan, tala ko dun.
Ayan yung pinabuild, sir.
Buhatin ko.
Oo.
Ito, buhatin ko.
Oh, bigat niyan. Yan. Punta tayo sa gasolinahan.
Go, go, go!
Di ba? Di ba? Di ba?
Okay na yan. Lulusot na yan. Lulusot na yan.
Para ako matamaan.
Ah, ah!
J R, palong-palo, nagpapalakas.
Sino yan? Sino?
Yeah. Abo, lumakas naman ang ulan. <laughs> Kanina, wala na. Oh, ha. Astig, tahimik na na. Nawala ang singaw. Kasi kaya may singaw kanina, open to, naka-open yung...
Yan, dalawa na rin.
Kaya naka-open to kanina eh.
Ano ba yung kay
A S B, Air Suction Valve. Oh. Abot ka sa gasolinahan.
Susubok mo sa gasolinahan.
Oo.
Ano yun?
Tambutso, tambutso.
Ang piston mga spring.
Diyan, mataas naman ah. Oo, natakbo naman. Natakbo naman, oo. Natakbo na yan. Natakbo na. <laughs> Papakuha na natin to kay Boss Pablo kasi masisira ito, masisira ito. Naulan eh. Subukan natin sa gasolinahan at tayo nababasa.
Nandudumi natin camera. Yan mga welder, oh. Tignan nyo naman, oh. Oh! Ang linaw, oh, ha? Malinaw. Ay, mga welder, no? Sarap pala ito pang rides. Long ride. Mabagal lang. Tatakbo naman siya eh. Wow, oh. Tatakbo. Wala, laglag! Laglag! <laughs> Papagasan ko lang. So, yung stand kasi natin is nalalaglag. Wala kasing spring. Ayan, oh. Eh, mataas naman yung motor. Basa na tayo. <laughs> So, yun. Hindi na tayo nagka-clutch kasi automatic clutch to. Basa yung likod natin. Oh, shout out! <laughs> Nababasa yung likod natin. Wala, nalalaglag eh. Oh, nalalaglag. Pag binaba natin, nalalaglag pa rin. Nakakabasa pala ito ng likod. Ligo tayo nito, ligo. Oh. Umuulan. Tatambay siya sa gasolinahan. Alright. Oh. <laughs> Abot sa gasolinahan, mga welder, abot. Basa lang yung likod natin, oh. Tingnan nyo naman. Basa. Basa. Yo, shout out kay Kuya Pungay, oh. Bukan nating pagasan ang ating binild na matagal lang hindi pinapaandar. Oh, may tubig, eh. Oh. <laughs> Mataas tong motor ko, mataas. Nalalaglag. Eh, tagal na hindi ginagamit. Papaandarin ko. Oh. Ha? Nalalaglag, eh. Papagas muna tayo dito. <laughs> Ay, tumigil. <laughs> Ay, tumigil. Yan, atras. Tagal na kasi nito. Eh, umuulan. Papandarin ko. So, wala kasing spring yung stand. Yan, natatanggal. Ayan, oh. Binild namin to eh, kaso hindi pa natapos.
Ano ba?
singkwenta lang. <laughs> Oo. Pang ano lang, road test kasi may stock yung makina.
Mamaya na lang sa bahay. Oh, pinapagasa natin, Boss Pablo. Pinagagasan ko yung motor mo. Oh, shout out kay Tuka. Aba yan.
Gatas, gatas.
Gata. Papagasan ko rin, oh. Ginamit ko.
Tama-tama yan din sa bahay, taas.
Oh, mataas. Ah, kuya. fifty pesos.
Tama, hindi kanina.
Baka nga daw dyan. Eh, nakapagpagas na tayo. Papagas ka pare. <laughs> Teka. Ang hirap panda. Balwala panda rin. Nalalaglag yung stand eh. Wala kasing susian. Baha. Yun oh. Nakapagpagas na tayo, fifty pesos. Oh, shout out kay ano, kay Pogi. Nalalaglag eh, wala oh. Nalalaglag. Ayos na. Basa yung likod natin. Oh. Ah, paganda babae. <laughs> Okay naman yung makina, tahimik naman. May ano, humming sound lang. Kasi yung clutch lining nito siguro, o clutch housing, may tama. Kasi uh, actually, pinantubig to nung nakaraan. Pinangakot ng tubig. Yun, oh. Maandar na. Bibigyan na natin to kay Boss Pablo. Hindi natapos. Unfinished build. Basa yung likod natin. Ah! <laughs> Basa! Basa ang likod. Pag tuyo, maganda itong gamitin. Alright, mamaya na ulit. Okay, malapit na tayo sa bahay. Alright, alright, alright.
Ano, ano? Ayos na, gasolina.
Ha? Ayos na. Tama.
Bago na naman yan ah.
Yun, tagal na rin dyan.
Yan, yung stand kasi lagi nalalaglag. Okay na. Binayaran mo. Ayan. Umaandar. Baba lang natin ng konti ang minor. Masyadong mataas na. Okay, no? Yun. Yes. Yan. Ha? Ay, hindi akin yan. Pagawa lang yan. <laughs> Pagawa lang yan. Ayan eh. Na-stock. Pinandar ko muna. Ayan. Alright mga welder, yan ah. Wawasin nga lang natin. Yan. Welder, ang ganda mag-minor. Ayan oh. Hindi naman lumalapat yung gulong dito. May clearance naman oh. Ayan oh. Kita niyo, may clearance oh. Eto, oh, lusot pa nga ito eh. Ayan, kasya pa nga ito eh. Ayan oh. Ayan oh. Tahimik naman, tahimik oh. Ayan, alright mga welder oh. Ah, linisan na lang natin. At para malinis-linis naman.